Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know you miss your old self too.
Hello viewers, after 7 years of ownership, kamusta na ang Nissan Almera 2017 ko? 1.5 VE, automatic ang variant nito, as of May 31, 39,000 na ang odo nito. Ang sasabihin ko lang ay mga pyesa na pinalitan o pinaayos, at hindi ang mga upgrade o modifications ko. Baterya, ito ang usual na pinapalitan kaya inuna ko ito sabihin, siguro nasa 4 na beses na ako nagpalit, pang-apat nga itong Varta Black NS60, ang presyo nito ay 3,000. Drive belt, maaga ako nagpalit nito noong 12,000 odo dahil marami agad crack, nasa below 2,000 ang original price nito. Wiper blades, dalawang beses na ako nagpalit nito. Bosch ang tatak ng ipinalit ko kamakailan, below 400 ang presyo nito. Rear shocks, nagpalit ako nito nung mga 20K odo dahil may tagas na, madalas kasi may sakay noon pag pumapasok ako, below 2K ang presyo ng pares nito. Trunk light, nasira kaya nag-DIY ako na may manual switch, hindi ma-diagnose ng mga napuntahan kong electricians. 40K PMS, nitong January, nagpa-PMS na ako para sa 40K dahil 7 taong gulang na ang Almera ko. Ang odo ko pa lang nun ay 37K, change oil, change spark plugs, throttle body cleaning, change ATF, change cabin filter, brake cleaning at engine detailing ang ginawa. May separate vlog ako ng 40K PMS ko, ilalagay ko ang link below. Lahat ng pangilalim sa harap ay injected by M7 Evangelista, pinagawa ko ito around 20 to 25K odo pa lang, around 7K ang gastos. Nagpalit ako ng Rotor Racing 16-inch alloy wheels noong January 2022, ang gulong na pinakabit ko ay Arrivo na ang size ay 205, 55, R16, 15,000 lang ang gastos dahil may trade-in.
Aircon cleaning, nagpalinis ako ng aircon last year, no backlash dashboard ang pinagawa ko dahil natatakot akong may hindi mabalik. So far so good, 4K ang gastos. May separate vlog ako paano ginawa, ilalagay ko rin sa description ang link. CV joint at shock mounting, nagpalit ako nito last year din dahil may ingay pag lumiliko, 9K ang gastos. Headlights, nagpalit ako dahil aside sa madilaw na, nag-crack na rin, 9K ang gastos. Brake pads, normal wear and tear ito, ang ipinalit ko ay original Brembo ceramic brake pads, DIY lang kaya libre ang labor, 1,500 ang gastos. Wheel bearings, actually ang sirain ay ang rear wheel bearings, sa 39K odo. Tatlong beses na ako nagpalit ng rear wheel bearings, sa harap naman, ay dalawang beses na, wheel bearing per piece ay 1,800 pesos. Exterior body, in 7 years, nagsimula ng kumupas ang bubong at rear bumper ng sasakyan, alaga naman sa wax. Kaso walang bubong ang paradahan ko, ang mga rubber sa bintana ay namumuti na, ang rear bumper, may mga gasgas dahil sa paglagay ng mga gamit tulad ng malalaking maleta. Air filter, ito ay isa rin wear and tear na pyesa, matagal na ako nagpalit ng washable na drop-in filter, kaya panghabang buhay na ito, nililinis ko every 5K odo, less than 2K ko nabili, way back year, 2019. So far, yun pa lang naman ang mga napalitan ko. Kayo, kamusta naman ang Almera ninyo? Mahirap ba ang maintenance ng Almera? Comment down below kung ano ang experience ninyo as owner nitong kotse na ito.
Still hanging in the balance, not the life I want to live. I want to.